Hello guys! Familiar ba kayo sa online term na copypasta? Kung hindi pa at kayo ay isang content creator na gusto ng maraming views, panoorin mo tong video na to dahil baka magaya kayo dito sa isang content creator na nasampahan ng kaso dahil sa copypasta na to. So, trending ngayon ang isang artista na si Mon Confiado dahil sa isang fake news or isa daw copypasta na pinakalat ng isang content creator para humakot ng maraming views sa kanyang Facebook page. So, eto ang nangyari. May isang content creator na nag-post sa kanyang Facebook page tungkol daw sa kanyang encounter dito sa sikat na artista na si Mon Confiado. So, ang sabi sa post, ito medyo mahaba siya pero i-post nyo na lang yung video kung gusto nyong mabasa yung story nga nitong content creator na to. Pero basically, na-meet daw niya sa isang grocery store, parang 7-Eleven, itong si Mon Confiado. At based sa story niya, pinagmukha niyang masama si Mon Confiado. Kumuha daw ng 15 Milky Way chocolate bars itong si Mon Confiado at aktong lalabas na ng store nang hindi binabayaran yung kinuha niyang mga tsokolate. Buti na lang daw napansin siya ng isang staff ng grocery at tinawag yung atensyon nitong artista na to para daw ipagbayarin yung kinuhang chocolate bars. At habang sinaswipe daw nung cashier yung 15 chocolate bars na kinuha ni Mon Confiado, nag-request daw si Mon Confiado na ipa-swipe isa-isa yung 15 chocolate bars sa cashier. So ayun, parang pinagmukha niya talagang bastos si Mon Confiado sa story niya na to. At kung babasahin niyo yung post, ayan, walang nakasulat na ito ay copypasta or walang nakasulat na fictional or hindi totoo yung nangyaring ito. Dahil kung babasahin nyo to at hindi kayo maalam sa mga online terms or kung ano yung nangyayari dito sa internet, talagang iisipin nyo na totoong encounter ito nitong content creator ito sa artista na si Mon Confiado. So iisipin mo talaga na ganito pala kasama ang ugali nitong artista na to. At ayun na nga, nabasa ni Mon Confiado itong story nitong content creator na to at minessage niya yung page. Ayan, ang sabi, "My apologies, it's not my intention to tarnish your image in any way. Like what they said in the comments, it's a joke. Although I do agree with you that not everyone will understand it." Ayan. And sabi naman ni Mon Confiado, "Joke at my expense? Bakit mo sisirain at idadamay sa joke mo? Bakit hindi mo i-joke ang pamilya mo? Bakit ako? Ano ang nakakatawa sa joke mo? Sinira mo ang name ko, now meron ka ng disclaimer?" Ayun. So naglagay lang ng disclaimer na isa daw copy-pasta yung post nitong content creator na to after siyang i-message ni Mon Confiado.
And look how bastos you are. Nakita mo na ang effect ng ginawa mo at naka-offend ka ng tao pero hindi mo pa din inaalis ang post mo. Do you even realize what kind of person are you and what attitude you have? Then you will say it's a joke kahit makasira ka ng tao. Anyway, wait mo na lang legal actions. Madali ka lang i-trace. I mean it. And this is not a joke. And nag-reply yung content creator, sabi niya, "Trace, is this a threat?" So parang hindi pa talaga nag-apologize itong content creator na to dito sa taong siniraan niya, di ba? Dahil kung ikaw ay tao na hindi maalam sa mga slang terms or hindi mo alam talaga yung kalakaran dito sa internet sa unang tingin, eh talagang mapapaisip ka or mapapa-comment ka na ba't ganito kasama ang ugali nitong artista na to? Napaka-entitled naman nito. So ang tawag daw sa ganitong technique dito sa internet ay copypasta. Hindi ko alam tong term na to. Actually, ngayon ko lang narinig itong term na to. Creepypasta alam ko, pero copypasta hindi. So sabi sa internet, a copypasta is a block of text copied and pasted to the internet and social media. Copypasta containing controversial ideas or lengthy rants are often posted for humorous purposes to provoke reactions from those unaware that the posted text is a meme. Ayun. So in short, ito daw ay isang fake news na pinapakalat sa internet para maging controversial, para humakot ng engagements, ganyan, 'di ba? So for clout lang talaga tong ginawa nitong content creator na to na ayun nga, unfortunately eh somehow pwedeng makaapekto or makasira sa pangalan ni Mon Confiado as an actor. And ayun nga, ngayon lang may update si Mon Confiado na nag-file na siya ng legal case dito sa content creator na to. And hopefully ay mapanagot itong content creator na to dahil maling-mali talaga yung ginawa niya. Para lang sa views, sa engagements, sa followers, or sa earnings, gusto lang sumikat, willing siyang manira ng nanahimik na tao. Kayo ba? Anong masasabi niyo sa issue na to? Comment down below.